Welcome to this channel. Heto na po ang part 2 ng mga visions ni Blessed Anne Catherine Emmerich sa 40 Days and 40 Nights ni Jesus sa disyerto. Ang mga temptations ni Jesus dito ay mga nasusulat na sa banal na kasulatan, subalit may dagdag pang mga detalye. Hopefully po ay napanood ninyo ang part 1 para mas maunawaang mabuti ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. At makilala rin kung sino ang may-ari ng mga visions na ito. But there are also many other things which Jesus did, which, if they were written every one, the world itself, I think, would not be able to contain the books that should be written. John, chapter 21, verse 25. Three temptations of Jesus written in the Holy Scripture. The tempter came to him and said, "If you are the Son of God, tell these stones to become bread." Matthew, chapter 4, verse 3. Si Jesus ay nakakaranas na ng gutom at uhaw. Nakita ni Catherine si Satanas na aali-aligid sa labas na groto na kung saan nandoon si Jesus. Isang gabi, nag-anyo siyang isang napakalaking lalaki na nanggaling sa kabundukan at may hawak na dalawang bato. Dahil tunay siyang mapanlinlang, nag-aanyo itong tinapay. Sinabi niya kay Jesus, "Kung ikaw talaga ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay ang mga batong hawak ko." Hindi pa rin siya tinitingnan ni Jesus, subalit narinig ni Catherine na sinabi ni Jesus, hindi lang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. Nakakatakot ang anyo ni Satanas, na ipinagpag ang kanyang roba na anyong aatakihin si Jesus, subalit mabilis lang siyang lumayo na parang kidlat. Then the devil takes him up into the holy city, and sets him on the pinnacle of the temple. Matthew, chapter 4, verse 5. Kinagabihan ng sumunod na araw nakita ni Catherine si Satanas, na nag-anyong isang magiting na anghel na nakasuot ng isang military dress tulad ng kay Saint Michael the Archangel. Mabilis siyang lumapit kay Jesus na waring isang rumaragasang hangin at nagyayabang. Sinabi kay Jesus, "Ipapakita ko sa iyo kung sino ako at kung ano ang kaya kong gawin." Sinabi ni Satanas kay Jesus, "Masdan mo ang Jerusalem, ang templo, dadalhin kita sa pinakatuktok nito." Walang sagot si Jesus.
Hinawakan ni Satanas ang balikat ni Jesus at inilipad siya sa pinakamataas at pinakamatayog na bahagi ng tor ng templo. Iniwan niya si Jesus doon at lumipad siya pababa sa lupa. Sumigaw siya kay Jesus at sinabing kung ikaw nga ang anak ng Diyos, ipakita mo ang iyong kapangyarihan. Magpatihulog ka dahil nasusulat ipagbibilin ka niya sa kanyang mga anghel na ingatan ka at alalayan nila upang hindi ka matisod sa bato. Sumagot si Jesus, nasusulat din huwag mong subukan ang Panginoon mong Diyos. Galit si Satanas na bumalik sa kinaroroonan ni Jesus, at sinabing bakit ayaw mong gamitin ang kapangyarihang ibinigay sa iyo. And the devil, taking him up into a high mountain, showed to him all the kingdoms of the world in a moment of time. Luke chapter 4, verse 5. Pagkatapos dinala ni Satanas si Jesus sa isang napakataas na bundok. Mula doon ipinakita sa kanya ang lahat ng kaharian ng sanlibutan at ang mga kayamanan nito. Sinabi ni Satanas, ibibigay ko ang lahat ng ito kung magpapatirapa ka at sasambahin ako. Sumagot si Jesus, lumayas ka Satanas, sapagkat nasusulat, ang iyong Diyos at Panginoon ang iyong sasambahin. Siya lamang ang iyong paglilingkuran. Nakita ni Catherine ang pagmamadaling pag-alis ni Satanas na para bang nilamon siya ng lupa. Pagkatapos ay nakita ni Catherine ang pulutong ng mga anghel na lumapit kay Jesus, nagbigay pugay at inilipad siyang pabalik sa groto. Mayroong 12 leaders ang mga anghel at kung hindi siya nagkakamali may 72 followers ang mga ito. Sa tingin ni Catherine ang vision niyang ito ay symbolically ng mga apostles and disciples. Nagkaroon ng selebrasyon sa groto. May piging tanda ng tagumpay at pasasalamat. Ang loob ng groto ay napapaligiran ng mga garlands ng mga dahon ng baging, na tila may kawangis na dahon ng korona panlagay sa ulo ni Jesus. Madalian ang naging paghahanda subalit kahanga-hanga at nagniningning ang preparasyon. Anuman ang pangangailangan nandoon lahat at sa tamang kaayusan. May mahabang lamesa at makikita ang mga hindi ordinaryong pagkain, na tila pagkain mula sa langit. Ang mga pagkain at sisidlan ay makikita lamang sa kalangitang piging. Nakita niya ang lahat, si Jesus, ang 12 spirit leaders at ang lahat ay nakaupo sa piging, subalit walang kumakain sa bibig. Lahat ay spiritual participation lamang.
Sa hulihan ng mesa nakalagay ang isang malaking chalice at may mga tasa sa paligid nito, na sa kanyang vision ay naihahalintulad sa Institution of the Blessed Sacrament. Mayroon ding pinggan na mayroong manipis na bilog na tinapay. Nakita niya si Jesus na mula sa malaking chalice, kung anuman ang nandoon, isinasalin niya sa maliliit na tasa at inilulubog ang kapirasong tinapay. Pagkatapos ay kinuha ng mga anghel ang mga iyon. Doon na natapos ang vision ni Catherine na symbolically tagpo sa Last Supper. Blessed Anne Catherine Emmerich, pray for us. Ang ating Panginoon at tagapagligtas na si Jesus ay nai-report na sinabi kay Blessed Anne Catherine Emmerich ang mga sumusunod. Binibigay ko sa iyo ang mga pangitaing ito, hindi para sa iyong sarili, ibinibigay ko ang mga ito para maisulat. Para patunayan na kasama ko ang aking simbahan hanggang sa huling mga araw. Subalit ang mga pangitaing ito ay hindi magpapabanal kaninuman, dapat sundin ang mga kautusan ng pagkakawanggawa, pagpapasensya, at lahat ng iba pang mga gawain ng kabutihan. Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.